Guys, bibigay lang ako ng konting tips. Pag may nanghihingi sa inyo sa GCash, mga kaibigan, tropa, tsaka lalong-lalo na sa mga kapamilya nyo, kailangan bago nyo po sendan ng GCash, kailangan nyo pong tawagan muna yung taong papasahan nyo ng GCash. Kasi marami pong hackers ngayon, lalo magpapasko. Huwag niyo po agad ibigay yung account nyo na pagpapasahan ng GCash. Need nyo pong tawagan bago kayo magpasa. Yun lang po. Salamat.